Isa. Yan.
Pamimigay lang are.
Pamimigay nyo lang? Wow. Wow. Ba't pa si Kuya na mabigay? Tayo na ano sa tainga na ito eh. Dito tayo nababash eh. <laughs> Yan, sixty. Mga buyer ngayon sabay-sabay. Tingnan nyo, napakarami oh.
Kaya pa sa inyo kung isa eh. O magkano sagad niyo? Oo, ako naglalapat sa inyo.
Magkano?
fifty-two five po.
fifty to five. So ito, balik tayo dito sa mga tortihan. Yan. Magkano yan, Kuya?
Ay, kita forty.
Mahigit forty thousand. Ayan. Patabain na ito. Malaking baka, malaking torete na. Mahigit forty thousand. Ito yung pet. Magkano yan, Toy?
forty-seven five.
forty-seven thousand five hundred. Maganda.
Pato lang sa forty-five ah. Pato lang sa forty-five. Hindi pato sa lima po, pato lang sa forty-five.
Ayun, nabili na yata itong magandang baka. Ha? one forty-eight.
At ang pag-uusapan naman namin yan. Yan, para makatatlo. Para makatatlo kayo.
So ito, nabili na.
Ito naman oh, hindi ganyan kasing lahi.
Maganda, magandang torete. Magkano sir pagkabili niyo?
Pagkasundo na one forty-eight five.
one hundred forty-eight thousand five hundred. Indo Brahman, ganda.
Lahi ya.
Malaki. Yan. one hundred forty-eight thousand ang pagkabili. Yan, dalawang Indo Brahman na yan. Kanina ang halaga nito ay ninety, tapos ito ay seventy ba, ano sa seventy. Tawas, bawas sa seventy. Pero nakuha nila ng one hundred forty-eight thousand yung dalawang magagandang baka. Ito, ang lahi ay Indo Brahman. Ayan. eight months old. Ari, maganda rin. Oh. Ganda ng gulay din ito. Magkano yan, kuya? Six, make it sixty. Make it sixty thousand. Ang ganda ng tindig ng katawan. Make it sixty thousand ang halaga. Nabili na?
Eh, tataboy ko.
Kaya mano pagkabili niyo?
one forty.
one hundred forty thousand. Bali seventy ang isa. Ayan.
Pamimigay lang, aray.
Pamimigay nyo lang?
Oo.
Wow! Ba't pa si Kuya na mabigay? Ayan, one hundred forty thousand ang pagkabili. Baka ni Julius. Ayan. one forty. Malalaki ang haba pa ng katawan.
Hoy, wag kang bababa, Pogi. Pogi, wag kang bababa, wag kang bababa.
Magkano to, Toy? sixty-eight? sixty-eight thousand. Indo Brazil, no? Indo Brazil? sixty-eight thousand to. Ah. sixty-eight thousand. Ayan, dito tayo na ano sa tainga na ito eh. Dito tayo na babas eh. <laughs> Ayan, sixty-eight thousand. Indo Brazil. Ayan, mga torete din. Ayan. Tig magkakano yan, sir?
Binibigay ko ng forty-one five.
forty-one five?
Oh, wow.
Po.
Bibinta ang dalawa.
forty-one thousand five hundred ang isa.
Ang dalawa konti pa.
May bawas pa daw. Eh, sir, magkano po? sixty-one? sixty-one thousand na pagkabili. Siya dyan naman yung mga buyer ngayon, sabay-sabay. Tingnan nyo, napakarami, oh. Ito, may tratuhan dito, oh.
Magkano po yung isa?
Bye.
Mga bibiling baka.
Ibigay niyo naman sa akin, ma'am, yung area na ano. Yung may mga torete niyo yung trentahan. Yung napapanood ko sa vlog mo.
Ah, tratahan.
Sige, ma'am, magkano po kaya dito sa dalawa?
Magkano po ang bigay niyo sa
sixty-five, presyo.
five?
Oo. Oo.
Tracking libre.
Saan ang dala? <laughs>
Sabi sa'yo, Pakistan. Oh.
Magkano nga po uli? Hindi ba pwede ng sixty yan?
Ha?
Pwede po ba kaya ng sixty?
six sixty?
Para pagbalik ulit namin kayo na po.
Tracking? Kayo na na-tracking, ma'am.
Ay, magkano kaya ang tracking?
Ay, hindi ko ho alam.
Ang tracking doon eh.
Wala akong problema ang presyo ng baka kasi kayo, kayo magka-tracking.
sixty.
Oh.
Kayo magka-tracking. Oh.
sixty dalawa.
Hindi.
Abay, hindi isa ho. <laughs>
Muna muna.
Hindi tayo nagkaintindihan din.
Okay, dalawa.
Ma'am, napapanood ko sa vlog mo. Yung mga torete. Dalhin mo nga ako dun, ma'am.
May, may kalok meron siya dito dalawa.
Nanonood po kasi kami kay ma'am, kaya follower kami ni ma'am eh.
Ito lang siyang fifty.
sixty to. Ah, sixty.
Ah, sixty. Maganda ho, rin klase.
Maganda klase. Magkano, pare?
Hindi naman Tagalog yan.
Magkano? Ay, man si Mervin Ibaro sa baka.
Tapos, ito ay baka ang kalata niya, tatay. Tapos, plus itong maliit, ipa-plus pa.
Maganda nga, maganda
one twenty.
Oh, arin dalawa rin. Oh, siya.
Dala lang ho namin ay ano, mga budget meal na torete.
Dalawa ka rin, baka di nila mo.
Yung sagad din niya.
Sagad ko. ninety-five yung dalawa.
Ha?
ninety-five yung dalawa.
Dalawa?
Magkano yung tayo talaga?
Hindi ka, hindi ka, kaya hindi naman ganun klase. Makakabili, hindi lang.
Ayun lang ah. Ay, okay lang.
Alugay. Lalapat ko sa iyo. Huwag lang ito sa tawad mo.
Ha?
Aw.
Ngayon yung biyak mo, ito talaga.
Kaya mo sinto ko isa eh. O, magkano sagad niyo?
Hindi ako sakit ko.
Oo.
Yo, ma'am.
Oo, ako naglalapat sa inyo.
May may alam Teka.
Oo. Nagbawas ako ng limang libo.
Sa presyo.
Sa presyo ko.
Sa presyo one twenty?
Oo. Sinto ko isa eh. O, magkano po ang yung sagad?
Sagad niyo sa presyo tama.
Hindi kayo na po, ma'am. Ang masusunod. Eh.
Ay, hindi. Kasi sagad niyo sa presyo tama.
O, si dalawang libo para
Huwag pa!
Kasi, hindi makaimake.
Sinto trese.
Wala sa syentos yan, sir.
Ha?
Wala sa syentos ho.
Magkano sagad niyo? Ma'am.
Malaman na inyo.
Ma'am, yung sagad niyo po.
Ma'am, para malaman na inyo.
Sagad niyo na.
Kaya mura-mura yung dalawang yan. Dalawa. Mura-mura, ore. Dalawa, aray na kayo, dalawa.
Mura din yun.
Gusto mo naman, iniit naman ako.
Malalaki, are, boss.
Quality naman.
Malalaki, are. Wala. Malalaki.
Kahit magkano kahalaga ng dalawang isang maliit na ito tsaka isang yaw.
Wala na. three quince.
Ha? Ito, bibigyan ko sa inyo. Bilihan na tayo.
O, sige, sige, paborito ko.
Sino ba tatrake?
Hanggang mangyayari. Ati na.
Yun talaga ang problema. Problema ang pag-uusapan.
Yung dalawa, are, tsaka yun.
Ang dalawa nga rin, kuya.
O sige. Hindi pa kapi pwede yung dalawang yun. Yung dalawang malaki.
Ari nga ako, naganda rin ay, nakita mo ganda nga rin.
Ayaw, ito na lang. O sige.
<laughs> Sabi na nga ba eh, nagandahan na eh.
Hindi.
Nagandahan na eh.
Yung dalawa, are kasama maganda. Kayo pa maganda.
Ari nga.
Ate, huwag fifteen lang ba? Pinababa ko na rin. Magkano ate sa
Sagad yun na po. Sagad yun na po. Ate,
Yun ang dalawang malaki maganda nga rin, tsaka yung super maganda.
para makatatlo kayo.
Magaganda ang klase yan.
Are, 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 tatlong are.
Pareho isa, pareho isa.
Are, isa. Yan, yan. Huwag manok.
Yan, yan, yan. Yan o, yan, isang yan, yan.
Maganda rin ako. Ito patay eh. Ito rin ang klase ninyo, maganda.
Kano? Magkano?
Ay, nangyari na rin.
Tayo mabibili niya. Kaya pa sa inyo. Kaya pa sa bukid, sa inyo. Wala tayong mabibili niya. Hindi, sagad mo, babawasan ka. Yung dalawa, magkano sagad mo sa dalawa?
Oras dalawa ka rin.
Yung one twenty niyo, liliit.
Ito ba yung tingin ninyo?
Akin din yung malaking tainga niyo.
Yun, palahi din yaw, amin din yaw.
Magkatag mo sa dalawa? Magkatag mo sa dalawa?
Yan hindi kita
Magkano kaya mo sa dalawa sagad?
Sagad mo na, boss. Sagad mo na. Oo,
Magkano? Alin, eighty-five? Ito? Ay, ang dalawang araw na eh. Ayaw di ka. Hindi, hindi ka.
eighty-five ang tawad.
quality naman. Quality naman na rin ay. Quality rin.
eighty-five ang tawad.
Quality ho.
Dalawa.
Magandang klase.
Ito talaga.
Magandang huwaray.
Talaga magbabaka talaga. Alam ko presyo na. Oo. Talaga baka maganda presyo talaga. Kaya ako nagsabi kayo. Kaya ayun lang, ayun inalok sa inyo. Kaya ko sa akin, wala.
Hindi, karne. Ito yan. Hindi, karne.
Para mabili mo yan ang dalawang rin.
Para mabili nyo.
Yo.
Kayo ang bumayad sa truck ay.
O yan, dalawa na yan.
eighty-five lang. Parehong dalawang aray.
Aray, dalawang maganda.
Ano sa truck ay?
Wala akong bigay, tataya ako ng traka eh.
Yo, para mabili mo.
So, ito ano, ah, tinatawaran eighty-five thousand. Ayan, nag-uusap pa. Eh, may-ari, nag-iisip pa. ninety-two, dalawa. Malalaki na. Ayan. ninety-two, dalawa. Ito naman, forty-three thousand five hundred. Ayan. Baka ni G R Comea. Magkano pagkabili, sir? fifty-two thousand. Ayan, Dayupay. fifty-two thousand ang pagkabili. Ah, baka ni Sir Joel. fifty-two thousand ang pagkabili. Kayo, sir, nakabili? Ah, si sir. Si sir ang nakabili. Marami na kayo, sir, alagang baka?
Hindi pa po.
Ah, po. Konti pa lang.
Bago pa lang po.
Ah, bago pa lang. Kailan po kayo nagsimulang magbaka? Kailan?
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang kayo magsisimula.
Ngayon pa lang po.
Ngayon pa lang kayo magsisimula. Mara.
Ayun po ang nabili.
Ibi, nabili niyo rin, sir?
Ano pa nabili ko po?
Magkano?
fifty-two five po.
fifty-two five. Pwede. fifty-two thousand.
Pwede na. Pwede na po.
Magaling kayo pumili. Ito naman, kulay pala. Tayo, magkano yan, Toy?
May forty.
Mahigit forty thousand.
Mahigit forty thousand ang halaga. Ayan. Ito ay baka ni Aranda. Ayan, patabain na malaki. Magkano yan, Toy? fifty to five. O, fifty to five. Malaki na siya. Ayan, fifty-two thousand five hundred. Malaki na tong torete nito, patabain. Ito.
Patong sa forty-five!
Ito, patong sa forty-five thousand. Ayan. Mababa ngayon, ano? Mababa ngayon ang presyo. Ayan, patong sa forty-five thousand. Ito, tanong din. Ito, magkano presyo ng baka mo? Magkano po?
Patong sa forty-five.
Patong sa forty-five. Matangkad na to, oh. Ayan, patong sa forty-five thousand. Matangkad na torete na. Patabain na. Lampas na sa pagkaguya. Hindi na tabang gatas. Patong sa fifty thousand. Baka ni J R Comea. Ayan, patong sa fifty thousand. Patabain baka. Matangkad, oh. Matangkad na bata niyan.
Ay, tigit lang sa limang po.
Mahaba ang katawan, tas matangkad na baka. Bawas sa seventy thousand. Ayan, laki.
Baka ng baka, nag-uubos na ng baka.
Ayan, bawas sa seventy thousand ang halaga.
Babawasan na konti.
Ayan, bawas sa seventy thousand.
Babawasan na konti yan.
Taba. Ang laking baka.
Baka ng baka, pang December, abot na abot.
Pang December daw yan, no? Katayin. Kakatayin.
Hindi na makikita pitong pa, babawasan na yan.
Magkano po pagkabili, sir?
fifty.
fifty thousand. Ayan, fifty mil nabili ni sir. Ayan. Baka ni J R. Ayan, fifty thousand ang pagkabili. Ito naman, napakalaki ng puwet nito. Ay, oh, ang taba. Parang puwet ng... Ang laki, oh. Ayan, may wings ang tainga nito. Ang ganda ng tainga niya, may wings, oh. Ayan, bata ba yung baka?
forty-one na sulit ko eh. Sila naman.
Magkano yan, Toy?
one oh five.
one hundred five dalawa. Kanino baka yan?
Daan pa. Ibus Danny.
Ay, Boss Danny Aranda. Ayan, boss. Baka ni Boss Danny Aranda. Ayan, may lahi. May wings ang tainga.
Double air.
Ayan. Baka ni Boss Danny Aranda. Pataba yung baka. Nabili na yata. Dalawa.
Sila naman ang magpupulo mo eh. Baka may bigay sa inyo ng tower na yung mga yan. Oo.
Magkano pagkabili nyo yan, sir? Magkano ba pagkabili nyo? one hundred thousand? one hundred thousand ang bili ni sir. Patabain baka na. So ito, nabili na yung baka ni Boss R D. Ayan. Dalawa. Magkano, sir, pagkabili niya? Magkano po pagkabili? Magkano po pagkabili? one twenty. one hundred twenty thousand. Baka ni Boss R D. Ayan. Bali, sixty ang isa. Ayan, one hundred twenty ang pagkabili. Patabaing baka.
Lalipad mo na natin. Lalipad mo na natin.
Ito ay baka ni Boss Tonton. Ayan. Tonton Bilog. Teka natin kung magkano ba to ang kanyang baka. Patong sa sixty-five thousand ang halaga.
Talong.
Quality. Patong sa sixty-five thousand. Malalaking baka. Oh, ayan. Tingnan nyo naman ang katawan. Malalaking baka. Ayan. Patong sa sixty-five.
Pataw, isa na.
Patong sa fifty-five thousand ang halaga. Ayan. Patong sa fifty-five thousand.
Pataw, seventy-five, pataw, wala si Sinta. Wala si Sinta.
Patong sa fifty-five thousand. Ayan, bakang yan. Patong sa fifty-five thousand. Kaya tayo magkano? Patong sa fifty thousand. Ayan, patong sa fifty mil.
Maganda yun. At saka pa, oh, pakalakaw. Ah.
Agos Livestock. Agos Livestock po. Patong. Ito naman sa kabila ay baka ni, Bo- ni Boss R D. Ayan. Ang daming baka ni Boss R D, oh. Tayo magkano yan? Lahat. Ano po? O, baka ni Boss R D. It's sixty thousand bawat isa. Ayan, matatagad na yung mga baka niya, mga patabain na. Ayan, nabili na. Ayan. Magkano, sir, pagkabili niya? forty-eight. forty-eight thousand ang pagkabili ni sir. forty-eight thousand.